Good morning, mga kaidol. Na ako diri unsang klase nga kuan ni, mga kaidol. Testingan na to ni harvest. Ya, makaon ba kani, mga kaidol? Makaon ni, mga kaidol. Comment below daw, mga kaidol, kung unsa nang klase nga kuan ni siya. Makaon ba ka? Hinog na man gud uban gud. Mga kaidol, oh. Kayo. Ano hinog ko? Ano yung mga hinog, mga kaidol? Yan, mga kaidol. Mao na ni atong nakuha. Yan dera oh. Yan. Atong hugasan ni, mga kaidol.
Ya. Ayong hapon na ya. Uy. <laughs> Ni gagmay santol.
Hindi na gagmay santol.
<laughs> Oh, gagmay pipino ni.
Tingnan ito yung hugasan ni, mga kaidol oh. Apa itong mga hugasan wa pa nahugas eh. Hinog naman ko ng uban.
Ano di na siya pipino? Bisaya nga pipino.
Bisaya.
Timing nga na pagkahimo ang
Yan, mga kaidol oh.
Wa dire ito lakaw. Kahin lakaw.
Yan, try natin to, mga kaidol. Hugasan naman oh, di ba? Inyag na eh. Hinog naman, mga kaidol oh. Pili ta. Ay, dili pa hinog.